Ya, may seryosong isang tao. Oy, tingin ka muna. Kaway ka na muna sa manonood natin. Na, baba, baba agad tayo. Harap patagalin pa yan. Ano kaya ang unang-una kong mapapana? To, nasa ilalim ng bato. Ano kaya ang isda ito? Ay, talagbago. Yari ka sa akin. Sapul ka. Ba, parang nagitik ka. Dati, mga grupo itong isda na ito. Ito, pangalawa. Si Balbason, tinamaan ko na agad. Nagitik. Ito ang tunay na nagitik. Si Balbason. Gi, nasaan na kayo? Labas na kayo. Siguro katarago din ang isda at grabe ang lamig. Yun, nakita ko na. Sa ilalim. Sapul ka dyan. Ah, saan na yun? Tinamaan na, nakabitaw pa. Yun, meron ulit sa ilalim. Sisipatin kita ng maganda. Ayan, talagbago. Sapul ka dyan. Ganda ng tago mo dyan ha. Akala mo di kita makikita. Pa, tikwi. Sipatin ko, sapul ka. Gitik pa. Eh, nagitik talaga. Masarap itong prituhin. Sino ang may gustong ganito at bibigyan ko? Pinamimigay ko lang ito dito. Yun, meron pang isa. Nakatago sa ilalim ng corals. Isang maampot. Sapul ka, gitik. Tawag namin dito, maampot. Awan ko sa inyo mga kabayan kung anong tawag sa isda na ito.
Eh, malabo-labo ang tubig ngayon. Talagang panahon pa ng amihanan na yun. May nakita ko sa ilalim. Sapul ka dyan. Uy, isang kanuping. Tinamaan sa mata. Nabulag lugod yung kabila. At bakit pa kaya't dyan pa sa mata tinamaan? Uy, may isang klaseng ano, yung isda ng langisi. Pira ito makuha sapul ka. Uy, tinamaan yung gitna niyang tinik. Kaya hindi nagparapalag. Bihira ito mapana dito sa amin, langisi. Nasibad lang ito sa kawil, sa parting malalim. Yari ka sa akin. Luto ka sa akin. Ito, nasaan na? Uy, may kanuping. Sipat. Sapul ka, gitik. Ganda ng pagkagitik. Uy, ganda ng kulay. Uy, kulambutan. Nagulat pati ako. Sapul ka. Nagulat ako at pag-ispat ko sa tagiliran ko. Naroon lang pala yun doon. Katabi ng pinana kong kanuping. Mabutit hindi layo. Uy, sayang ang anta mo. Mabibili pa ang anta mo. Yun, meron pa ako nakita sa ilalim. Ay, isang ibang klaseng isda ito. Hindi ko alam ang pangalan nitong isda na ito. Pero ang tawag namin dito, ngabilan. Isda na makapal ang labi. Siguro lahi man ito ng negro at makapal ang labi. Ayan o. Oh, may dalawa pating pangil. Parang vampira, may pangil. Nagitik siya oh. Nasusugan ko ay yung mata niya. Doy, alata na pinana ko, di ko na nabidyohan. At meron kayang katabi ay kaya nagmamadali ako. Yun, na, yan oh. Talagbago, sapul ka. Nagitik.
Yun. Pero na naman ako natagpuan. Alatan, sipat. Sapul ka. Ba, sinusuot mo pampana ako. Huwag mo nang isuot. Paborito ko ito. Uy, nakawala pa. Hahabulin kita. Oo, sapul ka uli. Narugado ka lugod ng tama. Wasak na bagay ang tinamaan na niya sa likod mo. Idandahan lang ng langoy para makita ang mga nakatago. Yun, kita ko na. Sapul ka. Danggit bahura. Ganda ng pagkatago. Akala niya di ko siya makikita. Nasaan ang kasama mo, danggit bahura, para makuha ko at mapana ko na. Yun, meron na sa ilalim na naman. Talagbago. Ba, maganda ang laman ng bahurang ito ah, matalagbago. Sipat sapul ka. Asan kayang kasama nito? Nag-iisa na naman. Yun, ay, yun ang kasama. Si Balbason. Yan, sampa na muna tayo. Salin muna at pahinga muna sa lamig. Maparapahinga lang muna at mababa pa kami ng isa. Dahan-dahan tayo ng langoy para makita. Uy, nasayang na, nakita ko na. Tatlong talagbago. Magkakapatid yata ito. Sipat, sapul ka, sana makuha ko ito lahat. Ayun na, yung isa. Pangalawa, sapul ka uli. Nasaan na kaya yung isang yun? Para yata hindi ko na makikita yun ay. Nakatakas na yung isa, sayang. Tatlong magkakasama. Uh, wala na. Hanap na lang ng iba.
Hoy, ito. Ito ang nagpatagpo. Danggit bahura. Wala na talaga yung talagbago, yung pantatlo. Hindi ko na nakita. Ito na lang nagpakita. Panain ko na ito at kahit maliit, pangulam. At maraming parahingi sa tabi, kailangan mabigyan at hirap din sa ulam. Oh, ito, kulambutan. Yari ka sa akin, sipat. Sapul ka. Di lamang nagitik. Oh, sige nang buga ng anta o tinta. Ang tinta nito ay pinapain sa ano, sa malaking isda, yung yellowfin, tinatawag, yung tuna. Kaya binibili dito sa amin ang anta nito. Yun nga lang, three hundred na lang isang buti, dati five hundred. Yan, manang huli ko. Pangalawang baba. Ya, mauli. Takpin mo. Oo, malamig ito. May bago akong import, oh. Galing Santa Cruz. <laughs>
Di ba lang?